Sa ulo ng mga nagbabagang balita, New People's Army nabawasan ng mahigit 100 na mga miyembro at mga baril dahil sa serye ng operasyon ng 4ID mula Enero hanggang Agosto ngayong taon.
Isang NPA leader sa Surigao del Sur sumuko upang muling makasama ang asawa at anak.
Serye ng loudspeaker operations isinagawa ng 4th Civil Military Operations Battalion kasunod ng engkwentro sa Impasug-ong, Bukidnon.
Assistant Chief of Staff for Civil Military Operation ng 4th ID na si Colonel Ricky Canatoy tinanghal bilang isa sa mga 2025 Outstanding Soldiers ng Metrobank Foundation.
4ID ipinamalas ang kakayahan at kahandaan sa Civic Military Parade at Float Competition kasabay ng 2025 Higalaay Festival sa Cagayan de Oro.
4th ID nakiisa sa paggunita sa 2025 National Heroes Day Celebration.
Magandang araw, Northern Mindanao, Caraga Regions at sa buong bansa na nakatutok via Facebook. Ngayon ay araw ng Biyernes, Agosto 29, 2025.
Pagbabalita hinggil sa kabayanihan ng kasundaluhan at iba pang mga kaganapan sa loob at labas ng dibisyon. Ito ang 4ID News Bayani Update.
4ID News Bayani Update. Narito ang detalye ng mga balita. New People's Army nabawasan ng mahigit 100 na mga miyembro at mga baril dahil sa serye ng operasyon ng 4ID mula Enero hanggang Agosto ngayong taon. Ang kabuoang ulat hatid ni Kabayaning Bon Enriquez.
Umabot sa 115 ang bilang ng mga lider at miyembro ng New People's Army ang nabawas sa kanilang puwersa dahil sa pinaigting na operasyon ng mga tropa ng 4th Infantry Division mula Enero hanggang Agosto nitong taon. Inilabas ang naturang datos kasabay ng paggunita ng 2025 National Heroes Day upang bigyang pagkilala ang natatanging tagumpay at kontribusyon ng kasundaluhan upang mapanatili ang kapayapaan at kaunlaran sa lahat ng lugar sa Northern Mindanao at Caraga Region. Ayon kay 4th ID Commander Major General Michel Anayron Jr., sa nasabing bilang, 87 ang sumuko, 20 ang nasawi, 4 ang captured at 4 din ang apprehended. Maliban pa rito, nasa 21 na engkwentro ang naitala ng 4th ID laban sa NPA, kung saan maliban sa mga na-neutralize na mga miyembro at lider, umabot din sa 142 na baril ang nakuha ng mga tropa at 12 ang nakubkob na mga kuta ng grupo.
Sinabi pa ni Major General Anayron, magpapatuloy ang kasundaluhan sa mga combat at non-combat operations nito hanggang sa makamit ang pangmatagalang kapayapaan at kaunlaran sa mga lugar na nasasakupan ng 4th ID at tuluyang mawakasan ang local communist armed conflict sa tulong na rin ng mga mamamayan at ng iba pang ahensya ng pamahalaan. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Enriquez, 4ID News, Bayani Update.
Samantala, isang NPA leader sa Surigao del Sur sumuko upang muling makasama ang asawa at anak. Para sa detalye ng balita mula sa himpilan ng 36th Infantry Battalion, narito si Kabayaning Gladys Gaballo.
Sa makasaysayang hakbang para sa kapayapaan, dalawang membro ng Communist Terrorist Group mula sa Platoon 2 sa Regional Centro de Gravidad SRSDG Westland Northeastern Mindanao Regional Committee NEMRC ang boluntaryong sumuko sa himpilan ng 36 Infantry Valor Battalion mula sa bayan ng Carmen, Surigao del Sur. Sa pangunguna ni Lieutenant Colonel Joselito Bianti Jr., ang commanding officer ng 36 Infantry Valor Battalion sa ilalim ng operational control ng 901st Infantry Brigade, matagumpay na napasuko ang dalawang membro ng Communist Terrorist Group na kabilang sa Platoon 2 sa Regional Centro de Gravidad SRSDG Westland, Northeastern Mindanao Regional Committee NMRC noong ika-22 ng Agosto 2025. Ang boluntaryong sumuko ay ang commander ng Platoon 2, SRSDG Westland at ang kapatid nito. Sa kanilang pagsuko, itinuro nila kung saan nakabaon ang dalawang high-powered firearms na carbine rifle, isang long steel magazine, isang short plastic magazine at isang improvised explosive device IED na may kasamang detonating cord. Ang naging turning point sa pagsuko ng dalawang membro ng CTG ay kanilang napagtanto na ang armadong pakikibaka ay walang patutunguhang mabuti sa buhay, kundi nagdudulot lang ito ng hirap, takot at pagkasira ng pamilya.
Una-unang rason tungod sa kakapoy na sa paglihok, unya siyempre gusto na ako nga maisa kami sa akong pamilya mabuo, labi na kay nami bago nga anak nga gamay pa na gusto, dili ko gusto nga malayo sa ako akibali nga bahin. Unang usa nga rason. Ang akong ika-istorya sa ilaha, mo uli sila para makauban po nila ang ilahang mga pamilya o ilahang mahal sa kinabuhi.
Sa kasalukuyan, sila ay nasa kustodiya na ng 36 Infantry Valor Battalion kasama ang iba pang mga naunang sumukong mga rebelde. Sila ay mananatili sa Barangay Puyat, Livelihood Village, Carmen, Surigao del Sur para sa wastong dokumentasyon at tulong mula sa pamahalaan.
So this is a clear indication na mulabaw gyud ang atong pamilya ug ang kagustuhan nato na makaabot nato ang kalinaw kaysa sa mga walay pulos nga pakigbisog sa atong gobyerno. So ang atong batalyon, ang among batalyon, ang 36IB, andam mi og committed na mutabang sa atong mga nabilin pa ng mga igsuon dira sa ibabaw na munaog na mo sa diri sa ubos o mobalik na sa sabakan sa gobyerno. Daghan ta programa na gipahigayon sa inyo, naa tay mga livelihood program, apil sa atong ECLIP, o daghan pod mo madawat na benepisyo para makabalik na mo sa atong komunidad. Naa pod ang atong amnesty program para maka-assist sa inyong mga legal issues.
Patuloy na nananawagan ang 36 Infantry Valor Battalion sa mga natitirang membro ng CTG na isuko na ang kanilang mga armas, magbalik loob sa kanilang pamilya at tanggapin ang mga programa ng pamahalaan para sa reintegrasyon ng layuning tulungan silang makapagsimula muli. Mula dito sa himpilan ng 36 Infantry Valor Battalion, napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Gladys Gaballo, 4ID News, Bayani Updates.
Sa kabilang banda, sa area naman ng Bukidnon, serye ng loudspeaker operations isinagawa ng 4th Civil Military Operations Battalion kasunod na engkwentro sa Impasug-ong, Bukidnon. Narito ang detalye mula kay Kabayaning Josie Ardion.
Ang 3rd Civil Military Operation Dangpanan Company,
4th Civil Military Operation Kasaligan Battalion, Civil Military Operations Regiment, Philippine Army, sa pakikipagtulungan ng 403rd Infantry Peacemaker Brigade ay matagumpay na nagsagawa ng mga serye ng loudspeaker operations sa Sitio Gabunan, Barangay Dumalaging, Impasug-ong, Bukidnon mula 18 ng Agosto hanggang 21, taong 2025. Ang aktibidad ay pinasimulan bilang tugon sa kamakailang armadong engkwentro sa hinterland ng Saldab Complex na matatagpuan sa kahabaan ng mga hangganan ng Barangay Dumalaging at Barangay Gilang-Gilang sa Manolo Fortich at Barangay Kalabugao sa Impasug-ong. Ang insidente ay nagpapataas ng pangangailangan na magbigay ng napapanahon at tumpak na impormasyon sa mga residenteng naninirahan sa mga apektado at kalapit na komunidad na ito.
Maghulat ang imong pamilya. Igsuon ko, ayaw hulata nga mapriso ka o mamatay ka. Daghang salamat.
Sa pamamagitan ng loudspeaker operations, ang mga tropa ay naghatid ng malinaw at makatotohanang impormasyon tungkol sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program or ECLIP ng gobyerno at ang Anti-Terrorism Law na naglalayong protektahan ang mga komunidad mula sa mga banta ng Communist Terrorist Groups.
Nagsilbi ring plataporma ang inisyatiba upang paalalahanan ang mga residente tungkol sa kahalagahan ng pagkakaisa, pagbabantay at pagtutulungan sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa kanilang mga barangay. Bukod dito, nakipag-ugnayan din ang tropa sa mga residente sa pamamagitan ng mga dialogo. Tiniyak ang kanilang kaligtasan at seguridad at hinikayat silang patuloy na suportahan ang mga pagsisikap ng pamahalaan laban sa insurhensiya. Sa kabilang banda, naipamahagi din ang mga materyal na pang-impormasyon upang higit na imulat ang mga benepisyo ng pagpili ng kapayapaan sa mga dekada ng bigong armadong pakikibaka. Binigyang diin ng 3rd CMO Company na ang mga operasyong ito ay bahagi ng mas malawak na pagsisikap ng unit para pigilan ang muling pagkabuhay sa mga malalayong lugar ng nasabing grupo. Ang 4th CMO Battalion kasama ang mga partner na stakeholders nito ay nananatiling nakatuon sa pagsuporta sa mga brigade at batalyon sa pagprotekta sa kapakanan ng mga mamamayan sa Bukidnon at sa buong Caraga Region para sa kapayapaan at kaunlaran.
Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Josie Ardion, 4ID News, Bayani Update.
Samantala, Assistant Chief of Staff for Civil Military Operation ng 4th ID na si Colonel Ricky Canatoy, tinanghal bilang isa sa mga 2025 Outstanding Soldiers ng Metrobank Foundation. Narito ang balita mula kay Kabayaning Jai Hapas.
Pinarangalan si Colonel Ricky L. Canatoy, Assistant Chief of Staff for Civil Military Operation G7 ng 4th Infantry Diamond Division, Philippine Army, bilang isa sa mga 2025 Metrobank Foundation Outstanding Filipinos Award for Soldiers. Isang prestihiyosong parangal na ibinibigay lamang sa piling kawal at lingkod bayan na nagpakita ng natatanging galing, pamumuno at malasakit sa bayan. Sa kanyang mensahe, ipinahayag ni Colonel Canatoy ang kanyang taos-pusong pasasalamat at pagbibigay diin na ang karangalang kanyang tinanggap ay hindi lamang sumasailalim sa kanyang personal na pagsisikap, kundi bunga rin ng sama-samang dedikasyon at sakripisyo ng buong Diamond Troopers. Ayon sa kanya, nagsisilbing inspirasyon ang parangal na ito upang lalo pang patatagin ang kanilang paninindigan sa pagtupad ng misyon ng Philippine Army, ang magsilbi ng tapat, marangal at may malasakit sa sambayanan.
I know that this recognition is just a representation sa atong pirmi na gina convey to promote the culture of excellence, and then trabaho lang tayo, and of course <clears throat> As I mentioned, I share with you this recognition, and I hope that this will form, it will inspire the rest of the team Diamond to strive hard and just do your job, and all the accolades and the recognition will just follow.
Pinuri rin ni Major General Michel B. Anayron Jr., Commander ng 4th Infantry Diamond Division, ang pagkakapanalo ni Colonel Ricky L. Canatoy. Binigyang diin din niya na ang pagkilalang ito ay hindi lamang patunay ng kanyang husay at pamumuno, kundi refleksyon din ng sama-samang pagsusumikap ng mga kasundaluhan, katuwang ang ahensya at mga stakeholders na patuloy na nakikipagtulungan para makamit ang tunay na kapayapaan at kaunlaran.
Ricky, hereby recognized, no, we hereby recognize you today as exemplary servant and hero because of your outstanding contribution to the Philippine Army and in nation building in general.
Dagdag pa niya, ang pagkilala kay Colonel Canatoy ay hindi lamang tagumpay ng isang opisyal, kundi tagumpay ng buong 4th Infantry Diamond Division at ng lahat ng kawal na nagsisilbing haligi ng seguridad at kaunlaran sa bansa. Anya, ang ganitong uri ng parangal ay nagpapaalala sa bawat sundalo na ang kanilang dedikasyon at integridad sa tungkulin ay may malaking ambag sa pagbabagong nais makamtan ng sambayanang Pilipino. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jai Hapas, 4ID News Bayani Updates.
Ipinamalas ng 4th Infantry Division ang kahandaan at kakayahang militar sa ginanap na Higalaay Festival Civic Military Parade at Float Competition noong Agosto 27. Daan-daang mga kalahok mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, paaralan at mga organisasyon sa komunidad ang nagtipon-tipon upang makiisa sa makulay na selebrasyon bilang paggunita sa patron ng lungsod ng San Agustin. Isa sa mga tampok ng parada ay ang paglahok ng 4th Infantry Division na nagpapakita ng mga land mobility assets, tactical equipment at kahusayan sa pamamagitan ng kanilang marching band. Pinuri rin ang pagmarcha ng all-female infantry platoon na nagpakita ng disiplina, profesionalismo at dedikasyon, isang malinaw na patunay na lumalaking papel ng kababaihan sa sandatahang lakas ng bansa. Hindi rin nagpahuli ang 4ID sa adbokasiya nito para sa West Philippine Sea.
Naglunsad ito ng Information and Education Campaign sa parada. Tampok ang mga material na naglalayong itaas ang kamalayan ng publiko ukol sa kahalagahan ng pagkakaisa sa pagprotekta ng ating teritoryo at pambansang seguridad.
Nakiisa ang 4th Infantry Diamond Division sa paggunita sa 2025 National Heroes Day sa pamamagitan ng isang sabayang flag raising ceremony sa 4th ID Headquarters, Camp Evangelista Patag, Cagayan de Oro City noong Lunes, Agosto 25. Pinangunahan ito ni Major General Michelle B. Ainaron Jr. at dinaluhan ng iba pang mga opisyal at enlisted personnel ng 4th ID. Sa nasabing aktibidad, binigyang pagkilala ang katapangan, dedikasyon at kabayanihan ng bawat sundalo. Ipinaabot din ni Major General Ainayron ang mensahe ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner Jr., kung saan kinilala rin ang mahalagang papel ng bawat sundalo, lalo na sa pagtatanggol sa bansa at sa soberanya nito sa West Philippine Sea. Dagdag pa nito na ang mga sakripisyo at katapatan sa serbisyo ng kasundaluhan ay malaki ang naiambag sa nation building.
Ang pagiging sundalo ay hindi lamang isang tungkulin, kundi isang sakripisyo na kadalasan ay kapalit ang sariling buhay at kaligtasan. Kaya't marapat, marapat lamang ninyong bigyan ang inyong mga sarili ng malakas na palakpak para sa inyong kabayanihan at masugid na pagtugon sa inyong pagkatawag sa serbisyo. Kasabay nito, pinapaalalahanan ko ang lahat na sa gitna ng ating paglilingkod, manatili tayong tapat sa ating sinumpang tungkulin. Ang ating gabay sa ating lahat ay malinaw. At the very least, it is our duty to serve the people with nothing less than honesty and purity of intent for public service. In its truest form, it is not about gain, but about giving.
Pahayag ni Major General Anayron sa isinagawang flag raising ceremony kasabay ng selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani.
At yan ang mga nagbabagang balita ngayong linggo. Para sa karagdagang news updates, i-follow nyo lang po ang aming social media accounts na naka-flash sa inyong mga screens.
Sa ngalan ng buong pwersa ng Division Public Affairs, 4th Infantry Diamond Division Philippine Army, ito ang inyong mga kabayaning at Jeline Falyar.
Patrick Martinez na nagpapaalalang kahit nasan man kayo, mahirap man o malayo ang tatahaking landas, walang malayo sa puso ng sundalo.
Walang malayo sa puso ng sundalo.
Sa pag-asang merong darating na tanglaw. Bayani ka kaagapay at tanglaw.
The West Philippine Sea is more than just water. It is a vital gateway for the world. Every day, ships cross these waters carrying fuel, food, and essential goods that sustain economies across continents. The West Philippine Sea lies along one of the busiest maritime trade routes in the world, critical to the movement of goods between Asia, Europe, and the Americas. From energy resources to manufactured goods, its stability ensures industries thrive and markets remain open. For trade to flow, peace must be upheld. Any disruption in these waters affects businesses, supply chains, and the daily lives of millions worldwide. The Armed Forces of the Philippines stands as guardians of maritime peace, safeguarding trade routes, defending our sovereignty, and upholding stability in the region. Through every patrol and mission, they help protect not just our nation, but also contribute to the broader stability that enables the free movement of global commerce. A peaceful West Philippine Sea benefits the world. The Armed Forces of the Philippines remain steadfast in securing this lifeline because a stable sea means a stronger global economy. Let us continue to champion peaceful cooperation and maritime stability, ensuring that the West Philippine Sea remains a vital artery for global commerce and international progress.